Hello guys, karon magsinsay mi sa kitang, pero bago namo sugdan, ako sang ipakita sa inyo ang kalangitan.
Wow.
Unya karon nagsugod na ta. Ang ako dayong kauban si Mama. Actually, di man ni amoa, ilang papa ni, ako lang si Mamang gitabangan kay wa man lagi siya katabang. Unya, niya po'y manok nagpabida-bida. Kining trabaho di ni siya lalim ug di ka expert, mapul-an ka jud. Unya kailangan pod ang gubot imuha jud pong unaton ug ang gangad imo pong ayuhon kay moingon na siya wa ka man kaayo dani sa gangad muro ni sa imong tiil nga nagahangad, di ba kasakit, ikaw na nga niintabang kasukan ka pa jud. Unya, ang ako pong parag video si Mama, bali jud po niyang pagreklamo kay nagalangay-langay lang kuno mi sa among trabaho. Kay naa pa daw kuno siya labahan. Pero naatik-atikan gihapon nako siya. Di ari na lang dai kutob guys. Salamat sa panonood.